Hello everyone! Kumusta po kayong lahat guys? So sobrang tagal na hindi ako nakapag mini vlog kasi wala guys, nawala sa ano, nawala sa focus ko. Ano ba yan? Ang dami namang manok dito. Hoy! Diyos ko Lord. So ayan guys, magluto tayo ng pang lunch. So morning time, nagla-, nag-ano lang ako, palagi lang akong nagtitinapay guys. Kaya most of the time, ano siya, palagi, um, ano ako, nagluluto ako ng early, ano, pang lunch. Para eleven in the morning, makakain na ako ng lunch, 'di ba? Kasi nakakagutom kasi talaga ng maaga pag, alam mo yung, ano, alam mo yung tinapay lang yung kakainin mo sa breakfast. So, ayan, meron lang akong prito. Itong prito ko, ito yung ano guys, the, the other night. So, sa ref, ayun, yun lang yung nakita ko. So, yun yung magiging lunch ko. And, of course, masarap dito yung pritong, ano, pritong saging. Supposed to be pang breakfast ko talaga tong pritong saging, guys. Kaya lang, wala, nang tinapay lang ako. So, after having lunch, syempre, pahinga-hinga. And three P M guys, kinuha ko sa ref yung papaya na binili ko the other day. So yes, the other day, pumunta kasi ako sa merkado, then pumunta ako sa tiya ko. Tapos pagpunta ko sa kanila guys, meron siyang binibentang, um, papaya kasi sa backyard pala nila yun. So ayun, binili ko, mura lang naman. So yun talaga yung pinaka gusto ko dito sa province guys. Sobrang mura ng mga fruits and alam mo yung sure ka na wala, wala siyang ano guys, walang spray. So I'm so excited kasi yung seeds sana, uh, of course, itatanim ko, 'di ba? And I'm so shocked kasi guys, tingnan nyo, wala siyang ano, wala siyang seeds kahit isa, wala talaga. And, and alam mo yun, alam mo yung sobrang ano ko, sobrang excited pa naman ako na itanim siya kasi syempre malaki kasi siya and red na red siya, oh. Sobrang, ay nako, Diyos ko Lord. Alam mo yung pag, pag ano guys, pag naka ano ka ng shake, I mean kung isi-shake mo to, sobrang sarap talaga siguro nito, ano, yung sobrang malamig na, na shaved ice, ganon. Tapos lagyan mo ng ganito, oh my God, sobrang, ay, wala to sa, wala to sa ano, wala to sa city. <laughs> Oo, so yun talaga yung masarap dito sa province guys. Sobrang mura talaga and maraming fruits dito guys na pwede ka lang bumili sa ano mo, sa kapitbahay lang, ganun. So sobrang sarap talaga niya, fresh na fresh and alam mo yung sarap talaga kainin yung prutas na walang mga spray, di ba?
Hmm.
Alam natin na talagang healthy for us. So ayun guys, lumipat na kayo dito sa probinsya. <laughs> Joke. <laughs> <laughs> Hindi guys, okay lang naman dyan. Pero magbakasyon naman kayo paminsan-minsan sa province, di ba? Para hindi rin naman kayo stress the whole year. So, ayun lang guys. Share ko <laughs> lang yung, yung lunch ko and yung snack ko ng afternoon. Char! <laughs> That's it. See you in my next video. Bye!